Te, sismoso kayo. Tanya, hala. Balik tiil. Nga naman? Balik, gyud?
Nakrak pagid tulog.
Ha man day? Ay, mayroon day pagkadat-uga day ana.
Busdak man na. Busdak ba?
Da.
Tawar ko na. No?
Ay, gagi.
Nabungkag.
Nagupok usa ba?
Ang dako lagi dahil ang gamay wala.
Wala.
Pero dapat kuanan na siya, no.
Simintohon jud na siya.
Oo.
Daw ni English ang pang-anaon ba? Katuluhon daw ni.
Oh, mag Dili ba na hiwaon?
Di mo na buslutan man.
Di ba na hiwaon kuano naman na siya.
Mulit lang sa ta.
Ana mana Ana iya ko na kanalan.
Bahog-bahog. Kay mag na may bunggo dito ano.
Kanila na siya kapag
Ha?
Man na si Kapitan.
Oh, Bisag kanang kuan.
Adila. Sa baba.
Sa tandak man may repair.
Dapat eh diretso na ninyo karon.
Lako gani wato sa binot.
Oo.
Mato gani ko.
Dapat eh diretso na nimo ron.
Pumay.
O di mag-request dito. Mukuan man na si kapitan.
Mato gani muli sa gani ko
Wala sa nang dali na din dito ka
Imo pa nindalon?
Ha?
Imo pa nindalon?
Dito ra man na sa Jerome.
Oh, dito sa ibutang sa.
Yana lagi daw ka.
Manguan pa mo sa nina, kung sa nina ni Gaga,
Di isa kay.
May mga sinina ani. Ingon man siya na X-ray.
Taas din ning imong hulugan ani?
Yandak naman.
Oh, yandak?
Kuan ba? Na-slide ko.
Like, dadlog kayo?
Oo.
Oh, stick na yan.
Na kuan sa magtukod sa bato. Nagmahog mo baboy sa'yo.
Oh, ayo pag
Mudagan ba yan ang imong gitukura may slide ka na sad.
Day, kuha na sa day. Aga ka sa day.
Aduy, kalisod naman lamang.
Oo, guniti guniti.
Kani ako to sa neighbor
Kuna, kuna, kuna.
Taon ay tubo dayon taon nimong gidala nga pangsukod nimo.
Siya pag
Sayo gani kung matano kay magtrabaho na.
Oh.
Ang hinlo mo sa kwarto kay
Kasi masuko na maglagay sa motor, maligwat lang subo nimo.
Kanang imong tubo ba? Ay kanang imong kuan matandog na dito sa pikas na ikaw hawid ra gud ana ting.
Ko yung magawid ani.
Oh. Kay matandog na iyang kuan. Hala sige pag ipa kuan na karon day.
Unya gani man.
Oo, iano na day. Atay lain na anang madugay oy. Mas maayo ginang madali. Nganong ipaugma pa man.
Karon man amo diretso na sakyanan.
Ingon.